Yung babaeng yun, sagad sa buto yung kasamaan niya. Sinubukan niyang patayin yung anak ko. Walang awa niyang sinagasaan. Kailangan ko siya mapakulong. Kailangan ko siya mademanda.
Pero hindi pa buo yung testimony ni Billie. Konti pa lang yung nasasabi niya. Tsaka wala tayong physical evidence to pursue the case.
Hindi ko siya pwedeng hayaan na lang sa ginawa niya kay Billie.
Miss Hannah, you need to calm down.
Hindi pa rin ako makapayag na ginanito niya yung anak ko. Something has to be done. Kailangan niya maparusahan para sa ginawa niya kay Billie. Please, alam mo, ngayon ko lang nakasama yung anak ko. Ngayon ko lang siya nakita. I need to do this for her para makabawi ko sa kanya. Hindi pwedeng hindi magbayad si Shaira sa kasalanan niya.
Ito ang kanilang address. Diyan siya lumipat kasama ang kanyang asawa na si Jordan.
Miss Hannah? Hannah, are you still there? Miss Hannah, please don't do anything stupid. Hello?
Kailangan pagbayaran ni Shaira yung ginawa niya sa anak ko. Paaaminin ko siya, Ines. Paaaminin ko siya.